Dito lang sa ating programa ninyo nakita at nakilala ang ilan sa mga Pinoy na talagang astig at certified inspiring na nagbago sa sariling pagsisikap. Bibilib at hahanga ulit kayo sa mga kwentong Rated Korina's Most Loved Story.
Si Daddy Pillow po, siya yung parte na, na, parte na ng buhay namin mag-ina yan eh. Hindi ko pwedeng tanggalin yan dahil yung anak ko, dyan pa din siya sumasandal. Katulad ng pagsandal niya kay Mikey pag malungkot siya, pag gusto niyang makipaglaro, yun yung nilalaro niya.
Ito ang emosyonal na mensahe ni Mommy Ara sa lahat ng mga komento sa pinag-uusapan ngayon na video na pinost niya sa social media. Ang kanyang anak na si Ivo, apat na taong gulang, walang kapagurang pilit na binubuo at itinatayo ang isang unan na may suot na damit at isang unan na may muka.
One time, nakita ko siya sa kwarto na parang may kinakausap siya. Tapos nagulat ako na nakita ko yung pillow na may suot ng damit ni Mikey, nilalagay niya pilit yung, um, yung pillow na may muka. Tapos parang binubuo niya, pilit niyang binubuo. Tapos parang natawa ako nung una dahil parang sobrang, yung porsigido talaga siya mabuo, tapos kinakausap niya. Binidyohan ko. Tapos iyon na, in-upload ko lang siya sa TikTok, then nag-viral siya sa TikTok. Maraming mga tao na um, naantig sa story kasi nung una natatawa sila kasi nalalaglag yung ano, yung pillow na may head. Pero nung nalaman nila yung story about dun sa sa pinagdadaanan ng anak ko, ayun, maraming, ano, nakakuha kami ng maraming sympathy, nakakuha kami ng um, mga messages galing sa ibang tao na naaawa sila sa kalagayan ng baby.
Pero tanong ng lahat, sino nga ba ang nasa larawan na nakaimprenta sa unan na laging hawak ng bata?
Ang lalaki po sa pillow na nag-viral po sa social media ay si Mikey po. Siya po, yung ka-live-in partner ko.
Si Daddy Mickey John Torres, isang magaling na bokalista sa isang banda. Real estate agent naman si Mommy Ara Andus. Nagkakilala ang dalawa sa social media. Sa panahon na yon, may anak na si Ara. Si Ivo na halos magdadalawang taon pa lamang noon. Tanggap ni Mickey na may anak na si Ara. Bukas palad pa nga niya itong tinanggap at tinuring na parang tunay na anak.
Si Mickey na ang tumayong ama sa bata, bagay na tumatak sa murang isipan ni Ivo. Masayahin daw si Mickey, ang kanyang killer smile ang tumatatak. Bukod sa likas ang kabaitan, kaya marami siyang kaibigan. Pero hindi akalain ni Ara na ang matamis ng ngiti ni Mickey mapapalitan ng pait at pagdadalamhati. Sakit sa ngipin at bagang ang unang naramdaman ni Mickey hanggang sa hindi na niya ito makayanan dahil sa tindi ng kirot na umaabot sa kanyang ulo. Sinugod agad sa ospital ni Ara ang kinakasama dahil sa sobrang pag-aalala. Dito na nalaman ang tunay na karamdaman ni Mickey.
Ludwig's angina na kailangan na dalhin kinabukasan sa ospital para operahan.
Nitong December seventeen, twenty twenty-three, tuluyan nang namaalam ang pinakamamahal ng lahat na si Mickey. Sa pagkamatay ni Mickey, marami ang nabahala at nagtanong, paano at saan nakukuha ang ganitong klaseng sakit? Babala sa lahat, hindi dapat ipagsawalang bahala ang simpleng sakit sa ngipin. Ang sintomas na naramdaman ni Mickey nagsimula sa trangkaso at sakit ng lalamunan. Tinubuan din siya ng kulani. Ang Ludwig angina ay bacterial infection o cellulitis na naapektuhan ng leeg at bibig. Ito'y nag-uumpisa sa impeksyon sa ngipin. Mabilis itong kumakalat at pwede nating ikapahamak. Isa rin sa sintomas nito ay hirap sa paghinga. Ayon pa sa eksperto, hindi dapat baliwalain ang dental health.
Etong cellulitis na to, kadalasan nanggagaling to sa ating mga sira sa ipin.
Para makaiwas dito, kailangan ng good oral hygiene at regular na dental check-up. Masakit man, marami pa ring natutunan si Ara sa maikling pagsasama nila ni Mickey. At yun ang hindi pagsuko sa buhay. Nawala man ang kanyang nobyo, kasama pa rin naman niya si Ivo. Saan man ngayon naroroon si Daddy Mickey, dalawang bagay lang ang gustong iparating ng mag-ina. Una, ang taos-pusong pasasalamat sa pagmamahal na bigay niya. At ang huli ay ang pangakong itutuloy nila ang buhay kahit wala na siya. Dahil sa huli, hindi ang isang daddy pillow ang magpupuno ng kanilang kakulangan, kundi ang mga totoong masayang alaalang kanyang iniwan. Abril ng taong ito nang mapagdesisyonan ng twenty-four years old na si Vincent John Tuibeo o si Tuwi mula Bacoor, Cavite na magpalagay ng tato sa kauna-unahang pagkakataon.
Aminado si Tuwi, masakit ang bawat tusok ng karayom na tumatagos sa kanyang balat at katawan. Pero wala nang mas masakit pa daw sa nararamdaman niyang pangungulila sa kanyang yumaong nanay. Pangalawa si Tuwi sa tatlong magkakapatid. Mga bata pa lang daw sila nang maghiwalay ang kanyang mga magulang. Ang kanilang nanay ang mag-isang nagtaguyod sa kanila. Mabait pero madisiplina daw ang kanyang mama, Joy Ann.
Si mama po, uh, siya po yung klase ng nanay na talagang madisiplina na magulang.
Pilit na pinagkakasya noon ni Joy Ann ang kanyang oras sa pag-aalaga sa tatlo niyang anak at ang pag-aaral niya ng kursong nursing. Maaga ring itinuro ng kanilang mama sa kanilang magkakapatid kung paano tumulong sa mga gawaing bahay. Pero lingid sa kaalaman nilang magkakapatid, ang pagtuturo palang iyon ng kanilang Mama Joy Ann na marunong silang tumindig para sa kanilang sarili at may alam sa buhay ay paraan ng kanilang ina para ihanda sila sa matinding dagok na kakaharapin ng magkakapatid. two thousand eight, na-diagnose si Joy Ann na may cervical cancer.
Nung time po pala na yon, uh, hindi niya na po kayang tiisin yung sakit sa parte ng katawan niya. Kasi palipat-lipat daw po yung sakit eh. Minsan sa ulo, sa kamay, sa katawan, sa paa.
Pero hindi nagtagal, kinailangan ng i-confine talaga sa ospital si Joy Ann. Habang nasa ospital si Joy Ann, ang pangungulila ng magkakapatid pinupuna ng kanilang ina sa pamamagitan ng mga sulat.
I love you, Nak. Proud ako sa inyo ni Kuya Brian kasi marurunong na kayong magdasal.
Pero ang sulat na ito mula sa kanyang nanay, hindi na nasundan pa.
Always be thankful to God sa lahat ng biyaya. Keep on praying, Kuya. Miss you.
Makalipas ang dalawang buwan na pananatili sa ospital ng kanilang Mama Joy Ann, ay binawian na ng buhay ang kanilang ina. Hinding-hindi malilimutan ni Tuwi ang araw kung kailan inilibing ang kanilang mama, dahil iyon din ang araw ng kanyang ikasampung kaarawan. Tumatak kay Tuwi at sa kanyang mga kapatid ang mga alaala ng kanilang mama. Kaya gusto niya itong manatiling nagmamarka sa kanyang katawan. Naisipan ni Tuwi na ipatato ang kahuli-hulihang sulat na ibinigay sa kanya ng kanyang ina.
Habang tinatato po siya sa akin, talagang sobrang sakit po talaga kasi number one, sa rib cage. Then, kada tingin ko po dito sa tinatato sa akin, naaalala ko po talaga yung memories namin ng mother ko, lalo na yung hirap, yung sacrifices niya nung nabubuhay pa siya, and to the fact po na nakaswero po siya nun habang sinusulat niya.
Makalipas ang mahigit isang buwan, naghilom na sa wakas ang tato ni Tuwi.
Pero ang kirot na kanyang nararamdaman simula nang pumanaw ang kanyang mama na mahigit isang dekada na ang nakalipas, sariwang-sariwa pa rin sa kanyang alaala.
Ito na lang din po yung pinakahuling memory na bagay na galing po kay mama. And uh, naging importante po siya sa akin kasi siya rin po mismong gumawa nito.
Kaya naisipan ng magkakapatid na gumawa rin ng sulat sa kanilang ina. Hindi man ito mababasa ng personal ng kanilang Mama Joy Ann, ang sulat ng kanilang pasasalamat at pagmamahal sa kanilang mama. Walang duda sina Bea at Tuwi na mababasa at makakarating ito sa kanilang nanay sa langit.
The Pampakit. Itong Pampakit, ang bago nating uh, packaging is meron na siyang bintana. So, hindi nyo na kailangan buksan. Naku, yung mga miron, bubuksan, tatanggalin para makita kung nandyan ba talaga sa loob lahat ng tatlong products all in one. And you save ninety-five pesos pag bumili kayo ng kit na. Kasi nabibili naman ito ng tingi-tingi. But if you buy the kit, you save almost one hundred pesos. Sayang din yan, di ba? So inside, you have facial wash, and then the toner for P H balance, the micellar toner, and the bestseller fifteen gram K-Magic Facial Skin Cream. Yan ang iyong beauty routine, okay? So, ito ang tinatawag nating Pampakit.